Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa makakapasok nga daw ang Portland Trail Blazers ngayon sa playoffs at ang balita naman patungkol sa trade na inilabas patungkol sa pagpunta ni Ja Morant sa Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers patungkol sa maaari nga daw makapasok sa playoffs ang Portland Trail Blazers. Well, sa ngayon nga po mga kaballers, kasalukuyang mainit nga po ang mga usap-usapan sa pinapakitang performance ng Portland Trail Blazers. Ito ay marahil malaking impact ang kanilang performance ngayon na ipinapakita para sa N B A. Sa kanila nga pong bagong head coach na si Tiago Splitter, literal nga pong nag-iba ang rotation ng Blazers at naging competitive team ngayon sa liga. Kasabay nga po ng kanilang pagkakaroon ng magandang laruan ngayon, naging usap-usapan sa liga na maaaring makuha nga daw ng Portland Trail Blazers ngayon ang pagkakataon na makapasok sa playoffs, lalong-lalo na sa kanilang ipinapakitang malakas na performance. Kahit man nga po ang E S P N nagkaroon na nga po ng prediction sa Blazers na mayroon nga daw ito ngayon nasa fifty-eight percent na chance na makapasok sa playoffs, unlike nung nakaraan nilang season na halos sila nga ho mga kaballers ay napabilang sa mga teams na naging kulelat. Kung susumadahin nga natin, base nga po sa nilalaro ng mga player ng Blazers, hindi nga talaga nakakabigla ito, lalo pat hindi pa nga nakakapaglaro itong si Lillard na alam nating isa din ito sa kayang magbigay ng malakas na impact sa kupunan na kanilang longtime superstar. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa lumabas na trade ngayon kay Ja Morant sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga natin sa ngayon na kasalukuyang pinagtutulakan ng kupunan ng Warriors na kunin ng superstar ng Memphis Grizzlies na si Ja Morant dahil sa malaking potensyal na magkaroon ito ng magandang sistema sa Warriors kapag nagkataon. Kahit man nga po malaki ang kontrata ni Ja Morant sa Grizzlies, hindi na rin naman ngayon maganda ang sitwasyon nito, lalo pat kaaway na nga nito mga kaballers ang mismo nilang coaching staff na masasabi nating malaking problema ito para sa kanilang teamwork dahil magkakaroon na nga ito ng hindi pagkakasang-ayunan sa mga desisyon. Since hindi na rin naman nga masyadong competitive team ang team ng Grizzlies ngayon ay talagang mahihirapan at masasayang lang nga si Ja Morant. Kung susumadahin natin, malakas ang impact ng talento ni Morant sa liga bilang isang magaling na manlalaro. Sa pinakabagong impormasyon nga po ng mga N B A expert, gumawa nga sila ng panibagong trade proposal upang maisakatuparan ng trade scenario na inaasam ng mga tao.
Ayon sa kanila, matatanggap nga ng Memphis Grizzlies sina Jonathan Kuminga, Moses Moody, Buddy Hield, Brandin Podziemski, Trayce Jackson Davis na may kasamang twenty twenty-nine future first round pick. Habang sa Warriors naman ay makukuha na itong si Ja Morant. Kung susumadahin nga natin, base sa trade na ito, magkakaroon ang parehong kupunan ng magandang setup para sa mga susunod na season. Future leaders para sa Memphis Grizzlies, dagdag superstar naman para sa Warriors. Kaya labas mga Warriors fans, ano sa tingin nyo? So yun lang muna mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.